Ikinatutuwa ng maraming fans ngayon ang tila muling pagbabalik sigla ng aktres na si Kathryn Bernardo dahil sa bagong circle of friends nito matapos ang masalimuot na pinagdaanan niya sa hiwalayan nila ng ex-boyfriend na si Daniel Padilla. Kumakalat ngayon ang ilang larawan at videos ng bonding nila Kathryn at mga kaibigan nito, kabilang ng childhood friend niya na si Miles Ocampo. Naroon din si Loisa Andalio, Alora, Maja at asawa nito na si Rambo, at makikita rin ang madalas na kasama noon pa nina Daniel at Kathryn na si Joshua Garcia, kasama ang rumored girlfriend nito. Hindi lingid sa marami na unti-unting nawala ang magandang pagkakaibigan noon nina Kathryn at Miles at nagkaroon din ito ng iba't ibang bagong circle of friends habang boyfriend nito si Daniel. Kaya ngayong nagkakaroon na muli ng bonding sina Miles at Kat kasamang ilan pang kaibigan ay mas ikinatuwa ito ng mga fans, lalo't nakikita raw nila na totoong nakasuporta ang mga ito sa aktres. Matapos nilang kumain sa isang mamahaling restaurant, ay naglaro ang mga ito ng bowling at ipinakita ni Alora ang nakakatawang reaksyon nila nang mapikon si Kathryn dahil ilang beses siyang naglaro, ngunit hindi man lang nakatama ng kahit isang pin. Ngunit sa post naman ni Miles ay makikitang sabay na pagtalon-talon nila ni Kath nang maka-strike ang kaibigan. Napaka-genuine nga raw kung titingnan ang pagkakaibigan ng mga ito, kaya naman hiling ng mga fans na sana'y magtuloy-tuloy ang bonding nila sa kabila ng kanilang busy schedules. Samantala, ibinahagi naman ni Loisa Andalio sa guesting nila ngayong araw sa Magandang Buhay na 8 taon na raw silang magkaibigan ni Kathryn, ngunit hindi nga raw sila madalas na magkita dahil sa trabaho. Aniya, isang inspirasyon para sa kanya si Kath sa mga kababaihan, kaya masarap daw itong kasama. Mga pahayag ni Loisa, "Kasi kami ni Kathryn, nagkakasama lang po kami pag may event tong ABS-CBN, pag after party. Yung friendship kasi namin, kahit hindi magka-text everyday, pero pag nagkasama kayo, yung totoong connection mararamdaman mo. Yung low-key lang kayong dalawa, basta masaya lang kayo, nandun yung totoong bonding nyo, genuine yung lahat ng usapan nyo pag nagkakasama. Tsaka nakaka-inspire si Kathryn kasama din, kasi diba, inspiration talaga siya sa mga babae." Samantala, narito naman ang mga komento ng mga netizens tungkol dito. Para ngayon lang nag-uumpisa magdalaga si Kath, para siyang nakawala sa pagkakahigpit ni Daniel. Good for you, girl. Enjoy mo lang. Life is short. Nakakatuwa. I think finally Kath found her people. I like to see you all in one movie soon. It's a good thing na may ganito kayong support system. So happy for your friendship.